Magandang oras, mga kapanalig. Kapag gusto nang maghiwalay ang pamilya. Ito ang pamagat ng ating segment ngayong gabi dito sa Mga Payo ni Pastor. Muli, magandang gabi mga kaibigan. Kayo po ay nakikinig sa ating programa bawat gabi, Mga Payo ni Pastor, dito lamang sa Matters F M, Tinig ng Katotohanan, Serbisyong Bayan. Isang programa na magbibigay liwanag, pag-asa at gabay mula sa salita ng Diyos. Dito ating tatalakayin ang mga kwento ng buhay, pag-ibig at pananampalataya. Kasama po ang inyong lingkod, ako po si Pastor Sherwin, na magbabahagi ng mga payong makadiyos para sa ating araw-araw na buhay. Mga kapanalig, kapag gusto nang maghiwalay ang pamilya, ito ang magiging laman ng ating letter sender ngayong gabi. Narito po ang kanyang sulat. Mapagpalang gabi sa iyo, Pastor. Ako po si Inday, hindi ko tunay na pangalan. Sampung taon na kaming mag-asawa, ngunit nitong mga nakaraang buwan ay tila hindi na namin kayang magkasundo. Madalas po ang tampuhan, may masasakit na salita at napag-usapan na po namin ang paghihiwalay. May mga anak po kami, Pastor. Ano po ang dapat naming gawin? Nako, ito yung uso ngayon, ano? Yung kapag ayaw mo na, hiwalayan mo na. Pag nagka-problema, huwag nang harapin, hayaan na lang matapos sa ganito. Mga kapatid, mabigat po ang ganitong sitwasyon. Yung nangyari kay Inday, ang ating pong letter sender. Hindi madali kapag ang tahanan ay tila gumuho na. Nakakaranas din po ba kayo ng gano'n? Pero tandaan natin, ang pamilya ay hindi proyekto ng tao. Ito ay tahanan na itinayo ng Diyos. Sabi ng Biblia sa Matthew chapter nineteen verse six, kaya't hindi na sila dalawa kundi iisa na lamang. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Ang paghihiwalay ay laging may sugat, hindi lang sa mag-asawa, kundi lalo na sa mga anak. Ngunit, bago magdesisyon, hayaan natin ang Diyos muna ang manguna. Ipanalangin ninyo ang isa't isa. Kung hindi na ba talaga kaya, ang magkasundo kayo. At kung tila hindi na kaya, humingi ng tulong sa pinakamalapit na pastor, pare o isang tagapayo na may takot sa Diyos. Minsan hindi galit ang naging ugat ng problema. Hindi galit yung naging ugat ng problema, kundi kapwa pagod at nasasaktan. Baka ang kailangan ay hindi hiwalayan, kundi pagpapatawad. Sana mapag-usapan pa ninyo sa ating pong letter sender kay Inday, sana mapag-usapan pa ninyo kung ano ba ang dapat ninyong gawin sa inyong buhay. Sana idaan natin sa panalangin. Kaibigan, kung ikaw po ay may pinagdadaanan din sa inyong pamilya, alalahanin mong hindi mo kailangang sumuko agad. Si Jesus handang umabot at magpagaling kahit gaano kabasag ang pusong may pag-asa. Mga kapanalig, maraming salamat sa inyong pakikinig sa mga payo ni Pastor. Naway ang mga salitang ito ay maging paalala na ang pag-ibig ng Diyos ay sapat upang pagdugtungin muli ang mga pusong nasasaktan. Hanggang sa muli mga kapatid, ako po si Pastor Sherwin. Ito ang mga payo ni Pastor dito lamang sa Matters F M, Tinig ng Katotohanan, Serbisyong Bayan, at mapapanood rin po sa ating YouTube channel, ang Alden Unique Matters. Maraming salamat at magandang gabi sa inyo pong lahat.
Mga payo ni Pastor, puso'y ginagabayan ng Panginoon. Sa bawat